Guys, nangungulit sya, guys. ayun o. No? niya yung pilikmata ko. ayun um. Maldito, to. Yung. Maldito. Sa sikil, no? yung sikil guys. Maldito.

special man dito Labu Labu. Dito ko kami Labo din Labo Dito lang kami lang Yes, ito Wait. Hey. Hey. Mm, kiss muna papa Kiss muna bago maganyan Kiss muna mm, Kissan pa Yusin Pagkisa Yusin Pinatunog Pinatunog Yung pinatunog ganun o Yung ganun Pinatunog nga eh Saan si Mama Saan mama si Kelly? Saan mama? Saan si mama? Ken? Saan? saan nga? Bahu. Bahu po. Bahu po. Sabi mo kasi. mo, saan si mama si Ken? Ya. <tuh> hmm, ismana, hmm, hala, hala, hala ano, hala bye na, hala, Babay na, hala, bye bye, po, um, Babay bye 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 po. Bye bye. Bye na. Bye bye. -bye. bye, -bye.